Hoy! Ba't hindi ka napunta sa kapitbahay? Birthday ng kumpare mo, ba't hindi ka napunta sa kapitbahay? Doon mag-inom ka!
Ay, ayoko mag-inom ngayon.
Bakit?
Wala ako sa mood.
Ayan, nagkakantahan pa sila. Ayan, oh, nag, ayun, ayun, oh, ayun. Sabi sa akin, pumunta ka daw. Kagagaling ko lang doon.
Hayaan mo na sila.
Bakit ba? Ba't ayaw mo mag-inom ngayon? Eh, gusto ko nga mag-inom ka ngayon.
Ayoko, ayoko mag-inom eh. Wala ako sa mood mag-inom.
Eh, ako'y nakainom na kaya pumunta ka doon. Kaya ako'y nakainom na uminom ka, dali.
Lakad, ikaw na lang. Bakit ka umalis doon?
Eh, tinatawag ka nga. Pinapupunta ka doon.
Eh, sige, ikaw na lang. Ako'y, ako'y pass muna.
Ito naman kung kailan gusto ko siya mag-inom, ayaw mag-inom. Ang labo mo. Dali na, tinatawag ka.
Ayoko nga mag-inom.
Ayun o, ayun o, ayun. Nagkakantahan sila. Ayun. Ayun, nagkakantahan.
Ayoko, hayaan mo sila.
Tara na, sasamahan kita.
Dito na lang ako. Mas gusto ko manood ng T V.
Ano naman yan? Sasamahan nga kita.
Parang ano eh, iba yung pakiramdam ko. Ako'y nangangalos.
Makalos ka ngayon? Ah, talaga?
Oo.
Hindi ka pwede talaga mag-inom? Sabi ni kumpare, pumunta ka doon kasi ka- ikaw lang ang wala doon. Nandun kumpleto yung tropa mo.
Eh, parang inaantok nga ako eh.
Kumpleto yung tropa mo. Nandun sila. Ay naku, malalawasan ka talaga.
Hayaan mo sila, maunawaan nyo ng mga yon. Sanay naman yung mga yon sa akin eh.
Ay nako, inaantay ka nga.
Oo, hayaan mo na sila.
Ayaw mo talaga?
Ayoko.
Ay, siya, naligo ka na.
Eh, siyempre naman.
Amoy nga? Aba, ang bango mo ah.
Siyempre.
Mabango ka ngayon ah. Alis tayo sa kwarto.
Oo. Sa kwarto.
Oo.
Sa kwarto.
Oh, patay iglas mo.
Tara, sa kwarto.
Pinag-iinom kita.
Tara.
Uy, pinag-iinom.
Bilis.
Ang bilis mo siya. Ikaw.
Bilisan mo na.
Pinag-iinom kita.
Ha?
Sabi mo, masakit, inaantok ka na.
Hayaan mo sila. No problem.
Sabi mo, inaantok ka na.
Ha?
Sabi mo, inaantok ka na.
Hindi. Eh, okay lang. Eh, umuwi ka na eh.
Anong okay lang?
Dito na tayo sa kwarto.
Sabi mo, inaantok ka na.
Oo.
Ah, ay, ikaw talaga. Babalik pa ako dun. Magiinom pa ako. Diyan ka na nga.
Ha?
Magiinom pa ako. Isa pa. Si, pinapatawag ka kasi ng kumpare mo.
Hayaan mo na sila doon.
Magiinom pa tayo.
Mamaya, isa pa, isa pa.
Anong isa?
Bilis.
Ayoko na. Magiinom tayo.
Bilis na.
Magiinom tayo.
Nabitin ako eh.
Ah, napagod ako. Uy! Tama na! Pagod na ako eh. Lalo ako nalasing sa'yo.
Ay, parang ano, parang medyo bitin pa rin ako.
Naku, ewan ko sa'yo.
Parito ka na muna.
Ayoko na. Matutulog na ako eh. Napagod na eh.
Saan ka ba pupunta mamaya? Dito.
Matutulog. Dito ako sa labas matutulog. Pinahihirapan mo ako dyan ka.
Ba't ka matutulog?
Ang sabi mo, masakit ang katawan mo, matutulog ka, tapos biglang umiglas.
Ay, ano eh, parang biglang nawala eh.
Wala.
Dali, balik ka rito.
Dito na ako sa labas matutulog. Dito na ako sa labas matutulog.
Uy, parito ka muna.
Ayoko na. Ayoko na.
Halika, ako may sasabihin sa'yo.
Oh my God.